Okay mga boss, from San Fernando La Union, magpapapalit ng clutch lining. Ayan. Medyo malayo ang biniyahe ni, ni sir. Kasi ano nga, from San Fernando La Union, tapos nag dumaan siya ng Antipolo, then simula Antipolo papunta rito sa Gumaca. So yun, sabi ko nga mga boss, ang Barako three ay ang problema niyan kapag ka malamig, unang andar kapag ka hindi mo inintay yung five minutes or minsan five minutes na mainit na yung makina, pag apak mo ng kambyo ay dumadamba or umiiktad pa rin kasi yun nga, napakataas ng kanyang minor. So yun, ang solusyon talaga dyan, palit ng paper base na clutch lining para kapag ka nagmamadali kayo, hindi, hindi kakaldag, hindi dadamba. So yun, yun yung mga solusyon na ginawa natin dyan mga boss. So ito, bagong bago pa ito, nasa four hundred plus lang yung natatakbo nito mga boss. Ayan. So yun, baklas agad. Palit ng clutch lining. Yun namang clutch lining na yan, kapag hindi nyo pinalitan, napakatagal niyan bago masira yung original ng mga boss. Yun, kada umaga, kada malamig yung makina, magtitiis kayong dumadamba kapag ka hindi pa kayo nagpapalit ng paper-based na clutch lining. Eh, dyan, kung may budget naman kayo, tulad nito mga boss, ah, palit ng isang set na clutch lining paper-based. Pang Rouser two hundred dyan mga boss. And dyan, paalala lang, merong mga nabibili sa online ay hindi, hindi minsan daw nagkakaigi. Kasi yun nga, magkakaiba ng, kahit sabihin Rouser yan, magkakaiba yon mga boss. Basta merong kasukat lang si Barako three na pang Rouser. So yun, uh, binabaklas na natin. Papalitan natin ng clutch lining. Then pagkatapos ng clutch lining nito mga boss, marami pa tayong gagawin. Tulad ng i-reset natin to, papalitan ng handle switch para magkaroon ng switch yung ilaw. Tapos yung taillight niya, uh, iaayos natin kasi sobrang kalog. So sa taillight mga boss, uh, mas maganda bago yung motor, kalasin nyo na agad para hindi masira yung stoplight assembly. So yun. So dito, binabaklas na nga natin yung kanyang clutch cover. So yun, sabi ko nga dati, kagandahan nito kapag ka binaklas natin yung clutch side, hindi nasisira yung kanyang clutch gasket. Kasi yun nga, uh, metal foam yung gamit na clutch gasket nito si Barako three at saka si Barako two twenty twenty-three model, pare-parehas na yan ang gasket. So kahit isauli nyo yan, may tuklap-tuklap man pero bumabalik yun sa dati. Kaya hindi na pinapalitan. So yun, yun yung kagandahan ng clutch gasket ni Barako three. So dito, uh, syempre, nabaklas na natin.
Yung mga tornilyo. So makikita nyo naman, syempre bagong-bago talaga. So kung iisipin nyo, nakakapanghinayang baklasin kasi uh, may mga nagko-comment pa ba bakit bagong-bago ay binabaklas. So ito mga boss, para hindi ma-stress yung clutch lining saka yung mga gearings mga boss sa unang andar nga. Uh, napakalakas kasi ng kaldag nito, kaya yun binabaklas natin, pinapalitan natin para smooth na smooth kada umaga. Hindi ka na maghihintay na sobrang init yung makina pero kumakaldag pa rin. Kasi kung ikukumpara nyo naman ito doon sa Barako two, ang Barako two mga boss, medyo minimal yung kanyang pag, pagdamba kasi yun nga, magkaiba siya ng R P M ng minor. Yung minor kasi ng Barako two pwedeng kaya ng one four. So dito one eight, one seven or one six. Uh, medyo mataas pa rin sa kapag ka nag-initialize yan, lalo kapag ka unang andar nako, pag naapakan mo yung kambyo, ayan, lakas, tumataas-taas talaga, kumakaldag, halos umarangkada or minsan namamat-, namamatay, namamatay yung makina mga boss. Kasi yun nga, uh, sobrang dikit, ay, hindi, hindi kasi nagdi-disengage yung clutch lining do sa clutch plate ni Barako three, kaya ayun, kapag ka inapakan mo talagang namamatay yung makina. At dito naman kinakalas natin yung apat na bolt saka yung clutch spring. So pagkatanggal ng clutch spring, clutch wheel. So yun, makikita natin yung organic na isang set na clutch lining ni Barako three. Ang gagawin natin, tatanggalin natin lahat yan, tapos papalitan natin nga yan ng isang set na paper base. So ayan mga boss, paper base na yung nilalagay natin para pag apak natin ang cambio, lalo na sa umaga, ay napaka-smooth niyan mga boss. Walang pitik-pitik ng, hindi pumipitik ang kadena, hindi kumakaldag yung makina. So hindi namamatay. So yun, napaka-smooth. Kaya yun, nasa inyo mga boss kung gagayahin nyo to. Pero ito, tested na, napakarami na mga boss. Uh, hindi ka na mag-iintay kada umaga na magpapainit ka pa. Alam niyo mga boss, kaya yan ay pinapalitan. Uh, syempre, kada umaga, imagine nyo mga boss, kung araw-araw nyo ginagamit yan, si Barako three, ano, tapos mag-iintay ka five minutes to ten minutes na magpapainit ka, syempre, uh, may gasgas na. Gagasgas at gagasgas yan sa mga moving parts. Uh, magkakaroon ng uh, mabilis na pagkasira or yung lifespan iikli. Uh, tulad na lang ng clutch lining mga boss. Uh, isa yon. Kasi yun ay uh, araw-araw nga, syempre iintayin mo. Ganun. Ganun yung sample natin. Uh, para makatipid ng, ng pag, pagkakaroon ng uh, warm up mga boss. Yan na yung ginagamit natin. Uh, walang warm up, warm up yan mga boss kapag ka pinalitan ng ano ng clutch lining na paper based. Hindi mo na kailangan. Pag start mo, apakan mo agad. siyento porsyento na hindi ang kakaldag.
And so yun, andito na, ikakabit na natin yung clutch cover kasi yun nga, naikabit na natin yung paper base, isang set na clutch lining. Yan, patuluin lang natin yung kanyang langis na konti yung natitira. Then itatakip na uli natin yung kanyang clutch cover. So sabi ko nga kanina mga boss, ay yung kanyang clutch gasket hindi nasisira. Magkaroon man yan ng tuklap, ibalik nyo lang, hindi yan tatagas. So yun yung kagandahan ng clutch gasket ng Barakong modelo. So yun nga lang, kung ang bibilhin yung clutch gasket na katulad niyan, yung rubber foam mga boss, medyo may kamahalan yan kumpara dun sa uh, original na na ginagamit natin, ano. Uh, mas mahal, parang five hundred plus yan eh. Yung ano, four hundred plus lang. So yun, yun yung isang pagkakaiba ng metal foam dun sa dun sa orig na clutch, uh, clutch gasket. So yan, kinakabit na natin mga boss. Uh, kita nyo naman, hindi tayo nagpalit ng clutch gasket. So yun, ibabalik na natin. And so yun, ito mga boss, tinatakipan na natin, nilalagay na natin yung tornilyo ng mga clutch cover. So yun, uh, ganito lang tayo magkabit mga boss. Kicker, kinabit na rin natin. Then kasunod nito, higpitan na to mga boss. Yung ano nga pala, yung oil filter, ang ginamit natin dyan ay yung pang C T one two five na Bajaj. So sa mga gumagamit ng oil filter ng Bajaj mga boss, original yon pero mura. Yun ang kagandahan doon mga boss. Kung bibili naman kayo ng original na oil filter ng Barako, nasa two hundred eighty yon mga boss. Kaya nasa sa inyo na. So ang gamit naman natin lang is ay Kawasaki Genuine Oil. So yun, twenty fifty mga boss. And yun nga mga boss, ang ginagamit nating mga langis dito ay galing uh, direct mismo ay Kawasaki. So dinideliver, dinideliver lang sa atin. Kaya nakakasiguro kayo na orig, orig yung langis natin mga boss. Kaya hindi kayo mapepeke. And ayun, naisali na natin. Kompleto na. And kasunod nito mga boss, magpapalit naman tayo ng engine sprocket. So yung engine sprocket nito mga boss, seventeen teeth. Galing siya sa sixteen teeth. Medyo kinukulang pa kasi sixteen forty-four dati. Medyo kulang pa raw.
Yun tayo, takipin natin.
So sabi ni sir, magpapadagdag siya. So seventeen teeth ang nilagay natin. So yung seventeen teeth mga boss, kapag ka nakakalkal pipe, no? Ay, ito nga pala mga boss, pinalitan din natin ito ng brake shoe.
Ito naman po yung ayos yung kaya di matigas.
Kasi mahina talaga.
Ito po, yung brake na yan.
Uh, saka yung brake arm.
Matigas po.
So marami tayong mga modific-, modification dito mga boss na ginawa.
Ayan. Sinulit na ni boss yan. Kabisado na yan. Brake arm. So, ang ginamit natin dyan pang R S one hundred na brake lever. So, yun. Yun ang mga ginanto natin dyan. So, napakaraming tinanggal. Uh, siyempre, uh, nandito rin lang naman. So, i-reset na rin natin. Pag-reset mga boss, uh, napakadali lang. Uh, yun.
Ay, ang dating pa po uli nun.
Uh, yung reset nga mga boss, nakakatulong yan para pumino yung andar. Pero minsan, uh, perfect naman yung pagkaka-reset niyan.
Pero, pero yung ordinary, matagal din.
Uh, pero sabi ko nga, nandito na rin lang, isalang na rin natin.
Matagal din siya, boss.
At ayan, sabi ko nga mga boss, ang pagre-reset ay napakabilis lang. Kaya yun, isiningit na rin natin yung pagre-reset dito kay Barako three kasi yun nga, medyo malayo ang pinanggalingan ni sir para sulit naman yung pagpunta niya rito. So, yan. Uh, ginagamitan na natin to ng scanner mga boss, ano. Yung scanner na ginagamit natin ay generic lang. Pero meron tayo dito mga ibang klase na pwede rin natin makita yung mga parameters. Pero dito para mas mabilis, ito lang yung ginamit natin. At ayun, sabi ko nga, ang pagre-reset napakabilis kaya ito tapos na. So ikakabit na uli natin yung side cover. Then kasunod naman mga boss, pinakalas ko na yung kanyang uh, tail light.
Ano? Konti na lang po yun.
Yan. Yung tail light mga boss ay stock up na yung tornilyo.
Ayan po yung nababasag pagka ano.
Buti na lang ang nangyari, nakalas din natin. So hindi masisira yung uh, stoplight assembly.
Ibig sabihin, pag kumabit pala to, palit ito, babasagin na to.
Oh, palit na po.
At, uh, at ayan, pinalitan na rin to ng handle switch. Kaya lang, replacement yung nakuha natin kasi wala na tayong original na stock.
Pero yung iba naman po, ano, natatanggal ko rin, kaya lang medyo matagal tanggalin.
So, uh, dito lang tayo sa kanyang replacement. So, okay naman mga boss. Ayun nga pala mga boss ito. Di nagpalit na tayo ng clutch lining. O, ayan, di ba? Hindi na dumadamba. O, ganun lang, ganun lang kasimple yan. Napaka-basic na uh, pagpalit ng clutch lining. Wala nang damba-damba yan. So, ayan, testing muna natin kasi yun nga, natapos na natin gawin. So, para sigurado, testing-testing muna. At yun, kagandahan mga boss ng seventeen forty-four. Yun, may dulo na to mga boss. Basta doon sa akin, tinisting ko yan, one fifteen. one hundred fifteen kilometer per hour ang top speed ng seventeen forty-four.
Ah, layo-layo pa.
Sa ulitin.
Opo.
Dadalhin ko dito yung ano ko pag ano, may luto pa ako.
Ba- baka magpapalit ako bukas ng gulong.
Oo, oo, oh, ano po, madulas.
Muntik na ako madisgrasya kanina.
Tinatesting ko po yung banking ay medyo madulas.
Oo. Anong tatak mo?
Oh, thank you po, thank you po.
Kaya thank you. Pagpasana na yung kanyang gulong, baka nasabitan din eh.
Oo.
Sandalo nga rito yan.
Oo, sandalo.